China and the Philippines work together to promote regional
Well, if, if China goes away from Philippine territory, if China stops,
But it's not part of the Philippines, right? There has been disputes in the South China Sea.
it is. No, under UNCLOS, that is Philippine territory.
Defense Minister ng Pilipinas ipinakita na hindi tayo aatras sa China. Pusong Pinoy, palaban, mga Chinese spy na nagpapanggap bilang mga reporter, hindi nakaligtas sa tapang ng Ministro ng Depensa ng ating bansa. Malaking puwersa ng Amerika nasa karagatan ng West Philippine Sea. U S S Nimitz Aircraft Carrier nakitang naglalayag malapit sa Ilocos Sur. Isang eroplano ng Pilipinas mula pa sa Cebu, nagpatrol sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Eto pa, F A fifty ng Pilipinas, malakas dahil puno ito ng mga makabagong sandata at avionics na wala tayo noon pero magkakaroon na tayo ngayon. Tulad ng single seat configuration, meron itong A E S A radar, meron itong helmet-mounted display, aerial refueling capability, beyond visual range, anti-air missiles, at advanced targeting pod. Chinese Maritime Militia na na-stranded one nautical mile ang layo sa Pag-asa Island, posibleng sinadya ang pagkasadsad nito. Just thirty-nine Gripen at isang Russian fighter jet nagkasubukan sa Baltic Sea. Ukraine F sixteen pinabagsak ang Russia S U thirty-five S Air Superiority Fighter. Yan ang dahilan kung bakit ang daming gustong makuha ang F sixteen Viper ng Amerika. Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Junior pinatikim ng mabangis na mga pahayag ang mga Chinese spy na nagkukunwaring mga reporter sa Singapore. Dito natin makikita kung bakit kinikilala ng ibang mga bansa ngayon ang tapang ng Defense Minister ng Pilipinas.
Minister?
Defense Minister, can I ask a quick question?
Oh, yes.
Do you, do you think the Philippines is acting as a proxy in the South China Sea for the U S?
Yes. I'm sure China asks that, right?
But how do you see the Philippines' escalation of tensions in the South China Sea?
Pardon me?
Philippines' escalation, like Philippines sent personnel to the to the unmanned personnel, is a breach of the D O C.
Yeah, and
Do you see that?
Uh, I, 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 I don't, I don't understand the question.
China and the Philippines work together to promote regional
Well, if, if China goes away from Philippine territory, if China stops,
But it's not part of the Philippines, right? There has been disputes in the South China Sea.
it is. No, under UNCLOS, that is Philippine territory.
Thing is, uh, like, do you think the escalation?
Unfortunately, you know, your questions are propaganda.
Thank you. Yeah, thank you.
Kami lang ni General Brawner ang tinarget sa lahat ng mga delegado sa mahigit uh, sixty countries. Pag may mga meeting ako, kasi sunod-sunod, sagaran talaga yung meeting at saka interview. So minsan sa lobby na lang. Hindi naman sila lumalapit, pero binivideo ko.
Like to reiterate
That the Philippine position on the West Philippine Sea is not a function of Sino-American strategic rivalry. Instead, it is caused, no doubt, by the overreach of the Chinese Communist Party.
Nag-deploy naman ang Pilipinas ng isang eroplano para magpatrol sa Bajo de Masinloc sa West Philippine Sea. Gamit ito ang Bombardier Challenger six oh five na nagmula pa sa Mactan, Cebu. Sa karagatan naman ng Ilocos Sur, namataan ng mga observer na ang Nimitz Carrier Strike Group ng Amerika, ang U S S Nimitz Aircraft Carrier ay naglalayag sa West Philippine Sea. Ganito ang suportang kailangan natin sa ating mga kaalyado, ang tuloy-tuloy na presensya at suporta sa Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, ipinakita naman ng Korean Aerospace Industries ang F A fifty Block seventy na makukuha ng Pilipinas. Ito ay single seat. Meron itong A E S A radar, meron itong helmet-mounted display, aerial refueling capability at advanced targeting pod. Kaya na nitong magsagawa ng aerial refueling at dahil sa single-seater ang F A fifty Block seventy, pwede itong lagyan ng mas maraming fuel upang mapalawig pa nito ang kanyang operational radius. Chinese Maritime Militia na sumadsad sa Pag-asa Reef one ang lapit lang sa Pag-asa Island at posibleng sinadya ang barko ng China na may bow number one six eight three eight na sumadsad one nautical mile sa Pag-asa Island. Posibleng tinetesting ng China kung ano ang magiging reaksyon ng Pilipinas. Ano kaya sa tingin niyo mga kabayan?
Meron daw na bahura, doon sa may kabilang bahura, hindi sa Sandy Cay ha, sa Reef one.
Oo. Yes.
Ah, sa Reef one. Oo. So, tumagal daw yun doon. Tapos na naalis niya mga five thirty na ng hapon. Tapos may mga naiwan pa nga daw na parang floating buoy or floating anchor na tinatawag nila. Ah, hindi naman siguro marker, siguro pinutol na lang. Kasi parang sabi, ang, ang initial na nagsabi rin sa akin, low tide daw nung nag-run aground doon yung, yung uh, vessel na yun.
Mm.
Tapos may humilang dalawa na Chinese uh, fishing militia rin.
Ah.
Tapos ang ano nila ay patras, patras yung hila nila nung nung nabahurang barko.
Magsasagawa na naman ng assessment ang mga otoridad ng Pilipinas sa pinsalang idinulot ng Chinese Maritime Militia sa lugar kung saan sumadsad ito sa teritoryo ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, Jas thirty-nine Gripen at isang Russian fighter jet nagkaroon ng close encounter sa Baltic Sea. Aktwal na video, panoorin. Sa ibang balita naman, napaulat naman ang isang F sixteen M ng Ukraine Air Force. Pinabagsak ang Russian S U thirty-five S sa Kursk region. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na napabagsak ng Ukraine Air Force ang S U thirty-five S gamit ang A one twenty Advanced Medium Range Air-to-Air Missile. Ang S U thirty-five pa naman ang isa sa itinuturing ng Russia na pinaka-advanced na air superiority fighter. Pero hindi ito nakaligtas sa lupit ng F sixteen M na isinupply ng Denmark sa Ukraine.
Operator hanging out on top of the bunker, you would want them in the bunker.
With a wire connector.
Uh, H E D P is also able, uh, capable of penetrating up to six inches of homogeneous rolled steel. Into some of the rounds. So this first, this big one right here is heat.
Is to go up, up, and then you'll keep going up, and you'll see rounds, different rounds.
Rounds.
You see different
Oh, okay. To choose this
Right click, so you see H E.
Yeah, yeah.
Those are the two rounds you have saved. If you want to save more rounds, you have to go back to your A-list and save them. And if it's saved, it's blinking.
Safety measures, so like whenever you're the A gunner, right, and somebody runs around, you can just quickly just pull it. And that's
Wala na. Wala na. Oh, yan na yung safety.
So yeah, this is another safety.
ano, Yeah.
Fire! Fire! Bullseye.
Bullseye!
Loaded.
Yep.
Close.
Okay.
Ready to fire!
Not yet. Not yet.
Coming from the bush to the right!
You have a fence line right there. You're pushing this way. Hey, Wicks.
One.
Banana peel behind you,
hey, banana peel! Left to right! Hey, you're cut over here. Hey, spread out. Get ten meters dispersion. Get up online.
Is that fucking target?
Sip, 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 sip. Take it.
One, two, three, four, five.
From your left. From your left. From your left.
One, two, three. Eight. Enemy in the tree.
Who's got eyes?
Enemy fire team. two hundred.
Laban Pinas.